Pupunta siya doon sa mga kaibigan niya. <laughs> Pag uwi niyan talaga, sipain ko yan ng tatlong beses isang araw.
Mahal! Aalis na ako, ha. Ikaw nang bahala dito sa mga gawain sa bahay. Yung hugasin, ituloy mo na lang, ha. Tapos mamayang tanghali, magluto ka. Dapat pagbalik ko, meron na tayong mga pagkain. Nakasaing na, nakaluto na, ha. May karne dyan sa ref. Tapos mamaya, pagkatapos mo magluto, maglaba ka na rin. Kasi tambak na yung labada doon. Kailangan natin laban. Tsaka yung kubeta natin, naninilaw na yung inidoro. Kailangan kuskusin mo ng mabuti. Gumamit ka ng Domex o kaya yung mga Zonrox diyan para.
Saan ka pupunta?
May pupuntahan ako, may lakad kami ng mga friends ko. Kaya binibilinan kita. Tsaka yung bata, ha, alagaan mo ha. Huwag paliguan mo mamaya. Dapat ano, maayos siya, malinis, presentable yung anak mo. Maglinis ka, maraming kalat, magwalis ka, magmap ka ha. Naintindihan mo? Ha?
Oo.
Pupunta na ako ha.
Oo, ma'am.
Sige. Ingat ako? Wala ba man lang ko ingat?
Ah, ingat ka, Mal, ingat ka.
Oh, sige, sige na.
Sige na, sige na, sige na.
Oh, sige na.
Ingat ka! Maglaba ka. Magpaligo ka ng bata. Magkuskus ka ng inodoro. Mag-inaw ka. Magluto ka. Dapat pagdating ko, meron ka na, meron ng ulam, meron ng kanin, meron ng makakain. Ay, apaw! Hoy, ha? Ilya may dolor dumaya, ha? Asawa mo lang ako, ha? Hindi mo ako pagmamay-ari. Kako na naman sa'yo, ha? Nandito ka lang, wala ka lang pupunta. Ingudngud kita sa ano, sa inodoro. <laughs> Kako na naman sa'yo, ha? Tapos, paglalabahin mo ako, ha? Ang dami mong muring, ha? Alam niyo yung asawa kong yan, parang ano yan eh. Parang thresher. Alam mo yung makina ng thresher? Kung magpalit yan, apo, tatlong beses isang araw. Tapos ako maglalaba, ha? Tapos may pupuntahan siya, ha? Nagising sana ng maaga para ginawa niya yung mga trabaho tapos ipapaako niya sa akin. <laughs> Pulos, hindi ko yan gagawin. Pulos na pulos ko na maninin, ha? Excuse me with feelings and emotion, ha? Andito lang yan siya yung paggagawain ko, maghugas, mag-inaw, lahat ng trabaho dito. Tapos pupunta siya doon sa mga kaibigan niya. <laughs> Pag uwi niyan talaga, sipain ko yan ng tatlong beses isang araw. <laughs> Kako na naman, ha? Oh.
Anong sabi mo? May sinasabi ka? Ha?
Mal?
Ang dami mong sinabi eh.
Kanina ka pa dyan?
Ay, hindi. Alam mo, mula umpisa hanggang dulo, narinig ko lahat ng sinabi mo.
Narinig mo lahat ng sinabi ko?
Narinig ko, mula umpisa hanggang dulo.
Mula umpisa?
Tinapos ko nga eh.
Tinapos mo, Mal?
Oo.
Hindi ka lumayas?
Oo. Kaya ngayon, magkuskus ka ng inidoro ha.
Oo, Mal, gagawin ko talaga yon.
Pumunta ka na.
Tapos mag-iinaw.